Doctor Vitto, may nagtanong sa atin, bawal po bang mahanginan at maligo ang isang pasyente o batang may bulutong or chickenpox? Alam niyo po ba ang bulutong or chickenpox ay highly contagious na infection, gawa po ito ng virus. Kadalasan po ito, kapatid, ay makikita natin yung may mga fluid-filled blister tayo, parang may tubig sa loob. Kaya ang tawag sa kanya ay bulutong tubig na kadalasan na makikita sa ating chest, dibdib, sa likod, sa muka, before to kumalat sa ating katawan. Ito po ay mas lalong nakakahawa sa unang first day at dalawang sek- araw kapag po kayo ay nagkaroon nito at hanggang sa ito po ay biglang matuyo. So ano po ba ang isang tanong ng pasyente? Bawal po ba itong mahanginan? Okay, ang sagot po dyan, yan po ay pwedeng mahanginan po. Wala pong magbabago kung kayo po ay lalabas ng bahay. Kaya yung iba natatakot at nag-i-stay sila sa kanilang bahay dahil sa paniniwala na ang bulutong ay bawal mahanginan. Ito lamang po, kapatid ko, sa mahanginan, ang ibig sabihin nito is yung transmission. Ito kasi ay pwede pong makatransmit sa ibang pasyente kapag tayo direktang kumapit o humawak sa may blister, sa may bulutong, sa ating laway, sa ating pong kapag napapansin po natin sa mga secretions natin yan, no, pwede po tayo mahawa. So pagdating naman po sa hangin, kadalasan po ito pwede po itong sumama po sa ating hangin kapag po tayo ay nagbahing, kapag po tayo ay umubo. So doon lamang po ito pwede makatransmit. Pero ito po ay pwedeng mahanginan ng ating mga bulutong, ha. Pangalawang katanungan, Dok, bawal daw po bang maligo ang mga pasyenteng may bulutong tubig or chickenpox? Ang sagot po dyan, mas nakakatulong pa nga po ang pagliligo o panil-, paniligo ng ating mga pasyente dahil doon po marirelieve ang pangangate, yung itchiness, at doon po natin malilinis po yung ating katawan. Remember, napaka-importante po ng hygiene pagdating po sa bulutong, lalo-lalo na kung may viral infection kayo. At mas kinangangailangan po nga kayo na mas maraming iinom kayo ng tubig kasi kadalasan self-limiting po ang mga viral infection, kusa po itong gagaling. Huwag nyo lamang pong kakamutin po yung mga bulutong, puputukin. Baka po magkaroon ng bacterial infection. So doon po tayo gumagamit ng antibiotic kung mag-, kung masasalinan po ito ng ibang infection kagaya po ng bakterya. So sa mga dalawang kasagutan na to, lalong-lalo na sa mga pasyente o mga batang may bulutong, yan pong mga kasabihan na yan ay hindi po totoo. Bagkus meron lamang pong ilang paliwanag na maaari nating ibanggit. Kagaya po pag nahanginan, pwede po pag nag-sneeze kayo, pwede pong sumama po sa hangin natin kapag kayo umuubo at, at kapag kayo po ay sumisima.
Sumisinga or nag-i-sneeze po kayo. At sa tubig naman po, wala pong problema po na kayo ay maligo kapag may bulutong. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.